Ba't ka sumali sa I F E R N?
Hindi ko po interest na sumali sa I F E R N, pero dahil may sakit ako nung makilala ko si I F E R N, naging okay ako, naging testimony po ako ng products.
Okay. Ano bang ano? Ano bang health concerns mo, ma'am?
Sa lungs po,
Sa lungs. Tapos, I believe, ah, that time ba, ilang ano nga, ilan yung timbang mo na lang?
thirty-six kilos po.
Oh, sobrang gana na na.
Yes.
Ayan.
So, seven months din naman po nagpapacheck up, pero hindi ako gumagaling kasi allergy po ako sa mga gamot na nairereseta nila.
Wala talaga.
Eh, wala naman daw pong ibang gamot na irereseta kundi yun. Kaya sa halip na gumaling, mas malala.
Ah, okay. Mas lumala pa. Pero anong sinubukan mong products?
Yes, kasi may... Uh, tinry ko po yung Fern D, Fern Active, and Milka. So, meron din Fern C, yung vitamin C. So, ayan. Uh, ilang araw lang, merong resulta na kasi frozen shoulder ako.
Okay.
Pero three days na tinake ko yung products, frozen shoulder no more. So, one month na dire-diretso ng pag-take ng I F E R N Power Trio plus Fern C, lahat ng laboratory ko po clear.
Wow. Ayan. So, an- last, last question na lang, ma'am, no? Anong best advice mo sa mga, ano to, sa mga kababayan natin <laughs> in terms of health?
Ah, uh, yun, syempre, di ba, sabi nga, uh, prevention is better than cure. So, since ang I F E R N is vitamins, try nyo po kasi napakaganda pong vitamins at pwede pa pong makatulong kung ano yung sakit na nararanasan natin ngayon. Kahit simpleng uh, diabetic lang, high blood, or even arthritis, yung mga arthritis, yan, pwedeng pwede pong matulungan ng I F E R N vitamins.